Pumapaling pa kanan ang aking kotse pag ako ay namimreno. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin lang natin itong question na to, no? Na yun nga daw, pag siya daw ay namimreno, eh parang pumapaling daw pa kanan yung kanyang sasakyan. So ano daw ba yung pwede niyang ipacheck o ano ba yung problema ng kanyang sasakyan? Well, uh, may mga component ano, na posibleng may problema dyan. Isang may problema dyan is pwedeng may problema ka sa iyong rotor disc. Pwedeng yung rotor disc mo ay hindi na maganda yung kondisyon o kailangan na siyang ipa-resurface. O pwede rin yung iyong brake pad, no? Baka hindi na maganda yung in- inyong brake pad, pwedeng manipis na siya o hindi na maganda rin yung kondisyon ng inyong brake pad. O pwede rin naman kung sobrang uh, dumi na ng inyong brake fluid, eh maybe, no? Kailangan nyo nang ipalinis o ipa-flushing yung iyong brake fluid. So yun yung mga possible cause, ano, kung bakit uh, pag tayo ay namimreno, minsan pumapaling pa kanan o pakaliwa ang ating sasakyan. So isa sa idea dito, mas okay ipa-check mo yan, maybe kailangan lang ipa-resurface yung iyong rotor disc, no? So ideal both side yan, ano? And yun, ipa-check nyo na rin, kasama na rin yung brake pad. Just a reminder, no? Pag tayo ay magpapa-resurface, mas okay na bago sana yung brake pad na ilalagay natin. O kung tipid mode naman, ipahasa natin yung ating brake pad. Siguraduhin natin na pantay yung ating brake pad para naman yung dating uh, imperfection ng dating rotor disc ay hindi mai-transfer dun sa bagong resurface na rotor disc, ano. Actually, may iba pang component, ano, like uh, for example, pwede rin may, may kinalaman yan sa suspension, no, like yung uh, like for example yung inyong uh, shock absorber, pwede rin yung shock mounting, pwede rin yung mga support o yung mga yung mga rubber dyan, baka naman may problema na, kaya nakaka-experience na rin kayo dyan. Isa rin sa mga possible issue dyan is kung nagbabibrate yung inyong manobela habang kayo ay namemreno, or pag kayo ay umaapak ng preno, parang may nafe-feel kayo na parang konting vibration sa inyong brake pedal. So posible na kailangan nyo nang ipa-resurface yung iyong rotor disc. So anong recommendation ko dito? Dalhin nyo kagad sa mga malapit na repair shop para ma-evaluate ng mabuti kung ano ba talaga yung nagiging problema, no? Ayan, pwede rin pala yan doon, no, doon sa caliper pin. Baka naman kailangan lang grasahan yung caliper pin mo o i-check yung kondisyon ng rubber doon sa iyong caliper pin. Baka naman hindi na kasi bumabalik yung iyong uh, brake pad, ano. So isa yun sa mga nagiging posibleng issue rin. So yun mga paps, no, kung sakali mang ma-experience niyo yun, mas okay dalhin niyo na kagad sa malapit na repair shop para ma-evaluate kung ano exactly yung problema. Binigyan ko lang kayo ng idea kung ano yung mga pwede nyong ipa-check once na na-experience ninyo yung biglaang pag ako yung kumakanan habang kayo ay pumipreno. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.